Good afternoon sa ating lahat. Ito naman guys, si Kakambi the Goat Farmer. Ito na po ngayon, magsishare lamang ako ng mga kaalaman at impormasyon tungkol sa pag-aalaga ng mga kambing. May dalawa akong bagay na dala dito. Una, yung dahon ng jemelina tree at saka yung pangalawa, ito yung bunga ng jemelina tree. Isa-isahin ko ito pag-explain sa inyo upang maintindihan nyo kung bakit bawal ito pakain sa ating mga alagang kambing. Una, ito yung dahon. Kasi yung dahon, pag kinakain ito ng kambing, may taglay ito na kunting lason na hindi naman nakakamatay, pero ito ang dahilan na humihina ang kanilang digestive system at saka humihina rin ang kanilang katawan. At ito ang dahilan ng kanilang pagtatae, minsan walang ganang kumain. At ito naman yung pangalawa, yung bunga ng jemelina. Green ito pag dilaw pa, pag hilaw pa, at saka color yellow ito pag hinog na. Ito yung bunga, pag nakakain ito ng kambing, may seeds ito sa ilalim na matigas. Tingnan nyo guys. Ito. Ito. Seeds ito. Ito. Pag nalunok ito at nakakain ng kambing at napunta sa digestive system, ito ang dahilan na magbabara at hindi matutunaw yung liso. At ito rin ang dahilan ng pagkamatay ng inyong mga kambing. Kaya mapaipayo ko sa inyo guys, kung may mga alaga kayong kambing, huwag na huwag ninyong ilapit sa puno ng jemelina o itali. Kasi kapag nakakain ito, yung dalawang bagay, yung bunga at saka dahon, ito ang dahilan na humihina ang katawan, namamayat, at walang ganang kumain yung ating mga alagang kambing. At sana guys, maintindihan niyo ang aking kunting impormasyon at na-share ko sa inyo. Mag-comments lang kayo sa baba ng aking video para sa inyong karagdagan pang impormasyon. And thank you for watching.